Ibabaw yun, sa ilalim ng Choco, sa ilalim ng kahoy.
Nakasinit.
Tatalo na kaya, mukhang tatalo na.
Yan, ang laki.
<clears throat> Yan, good morning mga chong. Isang mapagpalang umaga. Aldes, anong kumusta naman ang iyong tulog? Ayos ba ga?
Ay, ayos din naman. Hindi napasarap din ng kaunti.
Okay. Hindi ka ba nag-ice tea?
Ayos din naman. Ay, kaya nga napasarap pa rin. Natira pa, oh, sa ilalim yung. Kalahati pang rating.
Halos inubos ninyo.
Oh.
Ay, ano na naman yung ginagawa mong yan?
Nagluluto sopas.
Yung sopas kapatid, mga chong. Dito may kinukuha silang. Baka naman yan ay bayate! <laughs>
Sinasabi na hindi ari asong katiyak adyaw. Hindi nakakapag-sini adyaw. Oo. Ah,
Ayan ang ganda ng ating lamesa mga chong. Oh. Lamesa. Puro kalat. Pero may magandang upuan naman.
daming kamatis. Ah, isang bakid.
<laughs> Sibuyas.
Susuyo sa ito ay. Oh, yan. Dami namin lutuin.
Ayan.
Ah, ah. Puro lutuin.
Pwedeng isang linggo kami din eh. <laughs> Hindi kami magugutom. Ano kaya yung kinukuha ni Pinsan Ron? <clears throat> Ewan kung ano itong prutas na ito. At sino nagturo sa kanila na nakakain daw. Sino ang unang titikim? <laughs> Hindi ko alam kung anong,
Abi di verde, eri pulang-pula na nga.
kung ano itong kanlang ito.
Bante, nahinog pala na rin. Yok, yung salong tihip.
Ah! Titikman natin. Naku, bisa na yun yata. Bali, ano yun? Ewan kung ano to. Kulay red siya na parang saging.
Yan. Daw namamatak, mga chong. Ayun.
Ito ba?
Ayun, dala dito. Eh, sigurado kang ayan yan?
Ang wasa, hinog na kaya ito. Ay, ang ganda ng pagkakapatas ay, oh.
Ano nga?
Garata.
Hindi, malalaki naman yata kinakain ni Dano eh. Soto.
Ay, titikman na. Kaya nga, baka ako magiging pera-pera.
Ano kaya to?
Malambot.
Ang tigas ay.
Pera-pera fruit.
Hello pa yan.
Baka hilaw pa.
Tigas?
Hindi, ang kumain lang naman, hindi na pala inaasa ng balat at subok pagkakapasok ko na eh.
<laughs> Des, des, ka, kain ng ano. Kain ng isa. Meron nga, na naliligo gasolina eh, para sa content eh. <laughs>
Ay, ano naman nangyari sa kanya?
Nahingi ng tulong.
Nahingi na to. Sino magbibigay sa kanya?
Pera-pera fruit nga yan. Devil fruit.
Ano nga kaya to?
Sisig na.
Ang tarong. Ganda.
Ang tigas. Huwag mas malalala yun din eh. Di ba re?
Ay, pero ayan yun.
Kaya?
Ala. Ayan, ayan yun.
Ay siya, tikman, tikmi.
Ayan yun.
Eh, tikmi na.
Huwag mong lulungukin. Di, di lalang.
Ah, ah, ah. Matigas?
Ano nga ito?
Napakatigas naman eh.
Tigas na loob.
Didilaan-laan?
Oo, hello, hello pa naman eh.
Oo. Tigas to ay.
Baka nga, hilaw pa. Baka napapahinog yan. Iuwi mo. Hinog yan pagka ano.
Hindi natin, ano.
Oo, oh, iuwi mo muna.
Hmm. Bago doon natin titingnan ko.
Nasa pusod ng kabundukan.
Yan.
Hinog yan.
Lagyan mo sa rep.
Ano nga kaya to? No?
Mabigas mo ilagay.
Ano yan? Ah, yung saging.
Hindi, yung, yung kinuha na eh, ano.
Parang yung sa ano.
Saging yun.
Yung sa ano, sa tabing ilog ng ano, sa Brakis.
Oh! Anak na.
Eh, kulang pa nga yun.
Ano nga yun?
Sabi mo, Chen.
Hindi, yung sa nakikita sa, sa Brakis na ilog. Sa tabing ilog.
Ah, ano? Sasa?
Yung parang natan ng laman.
Oh, sasa.
Ayun nga, sasa.
Sasa.
Sasa, oo.
Palm!
Parang ganon. Maliit na.
Hindi naman malalaki.
Dahil ikaw ang kumuha, ikaw ang unang titikim, pisan.
Ang tigas nga eh.
Eh, isang, hindi yung pinipilit na.
Kumuha ka ng isa, tingnan natin laman gan.
Lagay sa kanya.
Ano pa rin? Ay, lambot ka lang yan, lambot. Ano? Talbog sa kamay ah.
<laughs> Sige, ating
Dumukit ka ng isa.
comment naman kung nakakain ba ito, mga chong.
Hindi rin matitikman yan.
Parang isa natin.
Pa, parang laman yan, parang ano?
Yaku, palang ya.
Pero baka masira, pipicture pa yan. Ito na ah.
Babo lang at saka.
Sa ibabaw.
Hmm.
<laughs>
Yung. Nga. Picture natin.
Yan, titikman natin ang chong.
Eh, eh, eh.
Mukhang devil fruit eh. Yan, paano ko yun?
Babaak.
Kamay.
Babaligtad, babaligtad. Ang ano.
Yan.
Yan.
Ay, napakatigas naman eh.
Tigas nga pa.
Ah, eh, hindi mo, hindi mo nadali.
<laughs> Mukha nga hilaw pa.
Eh, ay puta, parang niyog ay.
Ang tigas. Tigas pa sa rama. Ay, itim.
Ah, ay, wa.
Ay, hindi. Huga, hindi are.
Hindi yan.
Oo, ay ano eh.
Ah, iba ang prutas.
Hmm.
It, ito yung, oh.
Eh, hindi makakaya eh.
Ay, hindi makakain. Huga, ang titigas eh, oh.
Parang bato eh.
Parang, <laughs>
Kahit pa perlas.
Di ba ka nga pag nahinog, lalambot are.
Utang naman.
Ayan.
eh, eh, wala, walang paglambot.
Eh, wala yung lambot yan.
Ay, parang ano rin, bao, oh.
Parang bato.
Parang bunot na.
Oh.
Yeah, ito oh.
Baot bunot.
Wala, wala, hindi.
Ay, ah, malambot aray oh.
Malambot yung gitna pa oh.
Ay, to, ano yan, tubo.
Oh, baka lalaki yan pagka nahinog. Ah, bao.
Ayan lang yan.
Ano mo nga?
<clears throat>
Oh, buga naman yung
Turo ka ng turo eh.
Okay, ang mukhang ang sarap eh.
Kakagilis na rito eh.
Ayan.
Patitigasin.
Tigas? Kaya pag babago pa on, bilog-bilog.
Ayan, ayan oh.
Bilog. <laughs>
Bilog, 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 bilog.
Parang yung bunga. Mm-hmm.
Hindi yan, hindi yan. Iba yan, hugan.
Parang nga nga.
Ang ganda naman. Oh.
Iba yan.
Ang prutas lupi.
Eh, kita nga kinuha ni bulak, bunga na yung banabat, parang bulago.
Devil fruit.
Bulubo.
Bulago.
Yan. Ito, ano kaya yan?
May gabi.
Oh, ah, oh, ano ito ah?
Huh?
Kat!
Kain na kayo mga mga sopas.
Hindi makakuha sa kanyang
Anong kulang na Ricardo Bugaldes?
patis.
At?
Sahore.
Ano pa yan?
Mm-hmm.
Sore, patis, sore, patis.
Kasi ayaw na.
Ang kutsara.
Ayaw na magsabaw.
Ulit isang kutsara.
Ano yan?
Ayan, ayan, ayan. Special seasoning.
Ay, manghang. Ayaw naman. Ah, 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 what?
Ginagawa mo.
Ayaw, ay. Ano yan naman?
Eh? Ayan.
Tapos,
Ay, may laman baga?
mm-hmm. Ayaw nga, pisan.
Kutsilyo, mas manipis.
Aba, makasira.
Yun.
Yun.
Yun, konti na. Ano ba yung dilatang yan?
Yun. Ah.
Ayun. Ayun.
Hindi latang sili ay.
Dilatang sili. Ah. Oh, sopas, sopas. <clears throat> Birthday ngayon ni <laughs> Aldes.
Oh, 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 oh. Punta kayo ng happy birthday.
Muna kayo.
Oh, happy birthday, Aldes.
Mm-hmm. Panalo talaga rin.
Panalo.
Ang tando ko mga din eh.
Ilalahok?
Medyo
Sare.
Hmm.
napasobra ng sarap.
Wala na toppings.
Ay, ginatang sopas yan.
Wala siyang mabalat yung kay Dayalde.
Ay, hanggang pa rin
<laughs>
Napasubra ng sarap.
Alin kumates.
Lagyan ng kamatis yan.
Ah.
Happy birthday, happy happy birthday.
<laughs>
Happy birthday, happy happy birthday, Alde.
Ilan taon na? <laughs> Ilan taon na?
Sabi, ano lang? fifty-nine.
sixty-nine years old.
Mm-mm.
<clears throat> May sandaan libo na kinikita mo sa iyong papaya, no? Ah, di ko na yung aking tilador. Ito lang ang aking armas.
Ligo muna, mga chong.
Hmm.
Basta mahabang dahon na yung sumpay. Parang ari sa ano?
Parang walang lulusutan din yan.
Parang ari sa patiwakal.
Kaya matalas din. Matalas nga oh.
Parang nga din ay.
Ang alam ko, doon talaga daan sa kabila. Yun.
Oh, dati yung dinadaan. Pero meron yung dulo.
Matalas na rin oh.
Oh.
Parang ako yung matiya oh.
Putol.
Tama ka.
Balik.
Balik!
Sablay.
Sa balat ina, dikit. Wala.
Kanan. Kanan, no.
Ah, kaya nandun yung baboy. Ibe?
Bakit na pang lulumbo?
Sawa daw.
Ha?
Sawa.
Oh.
Ito ba?
Sawa din ito. Pinig ko lang ah.
Ito,
Tayo po. Bulululul.
As a kid, I never thought
Ah, alamal. Struggle Israel.
ninety degree.
<laughs> Hindi pa mag-slide. Hop, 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 hop. <laughs> Dili, mag-slide ka na dili. Ay, walay, oh.
Ah, ipapasok na nga talaga dyan. Ito na.
Di.
Super sad. Madulas. Wala na. Wala nang choice. Ano yan?
Palaka.
Di ba?
Lima, lima. Kasi-kasi.
Limahan, limahan.
Yo, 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 yo.
Ah, walang hiya bago nakababa din ako. Oh, ganda.
Ganda.
Ganda ng tubig. Doon, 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 doon. Underwater ba to? Hindi pwede ilubog.
Kala mo rin na may mahuhuli.
Mahuli yan.
Johnny, kunan mo ko. Wala. Si Pakito.
Sarap maligaw. Persep.
Ayun, napagabula daw. Napagabula daw.
Kita na eh.
Saan? Oh, walang hiyanay, formay.
Eh, dahil din na yan.
Ah, huli.
Oh, laki nga.
Ah, walang laki.
Oh! <laughs>
Ang laki!
Mapupulutan si Mati.
Ang laki!
Oo, oh, walang hiyan na.
Walang ya!
Laki!
Ah! Dinakma! Yun ang bullfrog!
Ano pa doon?
Hawaki! Ay, bino...
Kaya ng ulo, ata may sugat.
Hindi, tinamaan.
Walang hiyan laki.
Tinamaan ng bato?
Napana.
May kalahating kilo sa laki. Igin mo ng tali at ano, baka
Okay.
Hawaki!
makalpas.
Ayoko!
Paano?
Ayoko! Hawakan dyan!
Ah, walang hiyan laki niyon.
Sige, Johnny, hawaki!
Pati nakalpas ah.
Wala tayong tali pala.
Ano pa, lalaki na doon sa tabi. Oo, oh, mga ito.
Pwede, hindi pwede tuhugin.
Ang laki!
Walang hiyan laki.
Pwede, pwede.
Are, sana sa kawayan.
Wala tuhod.
Malaki?
Okay, Ismail, kukuha.
Ah, malaki nga oh.
Hawak mo na at baka makaano. Baka makatakas yung iba.
Na si Jeswell.
Hawaki, Johnny. Ayaw mo hawakan.
Ano, puto lang ano, tuhod. Ayun, nakuha na oh.
Ang laki!
Ah, walang hiyan mga, wala mga hita.
Oo nga.
Kaya hindi nakikipagbabaga natin magaling.
Tama na, buwan din na, hanggang din eh.
Oo. Dahil ko nalalaki ng doon. Garinig yung dalawa yata.
Kumuha ka na ng iba, yung sariwa.
Are, sariwa, are, sariwa, chong. Ay, mapupulutan na.
Ang laki!
Bigyan. Mapulutan.
Ano, ano, pana yun lang? Ginamit mo?
Oo.
Kilo ay, oh.
<laughs>
Sabay takot ko eh.
Alam pala yun sa ganan?
Ano pinapaltok mo kanina?
Ayun na nga ng mga nasa tabi.
Yan yung nagagaling niya sa mga itaitas niya. Pag natalo, pag may nadating na, ano.
Hindi lang naman talaga pwede sa palaka.
Seven balls. Ay, mahilig naman malaka.
<laughs>
Sa silong ni Kaka. Ako na kung.
Okay, ayos yan.
Panganim to no?
Oo, pang-anim.
Panganim.
Pampito yun nandun, dinaanan natin ah. Nakita mo yung pampito?
Oo. Baligon din yun ah.
Mahirap kang bumaba dun ngayon.
Ano, tuhugin?
Hindi, sana.
Hindi, mamaya na kukuha ng maliit.
Mahahalit ang ano, muso. Yan, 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 yan tulong yan, isang yan. Hindi, yan, yan, maliit. Ganun naman yan.
Awa kayong kano yan, madulas yan. Pare ko, baka mahulog.
Madulas diyan.
Madulas niyo yan. Naku po, napakataas niyan. Baka kayo'y mapol.
Yan.
Maganda namin
Siya mo na lang.
Diyan na.
Basta, bulit sa daanan.
Siya mo na lang ang ano.
Diyan mo tingnan nahulog yung ano, bayaw ni Hugan, napadulas, ay dire-diretso doon, makakaunti na, walang tatakutin.
Dali! Dali, dali.
Yan, sino na lang.
At ano?
Ah, pwede na yan.
Mga talas yung pwede ka ay, gustong makadakma na naman ng palaka.
Hindi, meron pa doon.
Magaling ito sa dakma ay.
Hindi pa kita rin.
Ah, silong ni Kaka. Si Chong Pidik nakadapa. Kaya pala nakadapa. Batangas. Manghuhuli ng palaka.
Batangas Remix. Ah, mga chong, ang taas ang talon.
Palakang walang buhok. Bakunat no. Yung.
Ay, yung sabi, gayon din, may sugat na yung ano.
Pirma mo na?
Wala, yung tabangan na yan. Tinatanganan ko lang yung pagluto. Ano to? Ang laki ng dalawa. Ganun kalaki.
Pangluto lang pala.
Igabit dyan. Pagluto din.
Oo naman. Dapat matilos na mas linis, ari.
Tilos mo nga rin. No, doon sa kalo, kalalaki dalawa. Sa tilos, sa tilos.
Ano pala naman ay kayo walang pana, nagpunta tayo dito noon, ano?
Wala. Yan.
Oh, at pag may apat ay hindi isang kilo, no?
Oo. Gagani. Apat na?
Mga chong, padami na ng padami ang palakan yung pidek.
Ayun pala, yun o, yun o.
Yun, yun, yun!
Ayun, nasa kahoy.
Ibabaw yun, sa ilalim ng Choco, sa ilalim ng kahoy.
Nakasinit.
Tatalo na yan, mukhang tatalo na.
Ayan, sila. Teka, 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 teka.
Kunin mo, ano, tapat lang.
Ano? Nat natulo na kwan.
Tumunog.
Ah, ayun sang yan.
Ah, nakadungo na, tatalo na.
Wala lang, tatalo din naman. Teka, teka, teka.
Sa papatukin?
Teka.
Sige, wag tagal na.
Huwag na, huwag na.
Wag, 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 wag.
Huwag na, huwag na. Baka mapa...
Para hindi ka din naman yan mapapana, di yan.
Hindi baka mapapana mo.
Di yan, tatalo yan.
Oh, ah, mga chong, ang dami ng huli ni Chong Pidik na palaka.
Tatalo na, tatalo na.
Tatalo na yan.
Sige.
Patalunin mo, ano, Chok, patalunin mo.
Abangan mo.
Abangan mo na muna.
Aray, sundutin mo na, aray. Yun, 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 yun. Yan, oh.
Ang laki, oh.
Ah, walang laki na rin mga chong, oh.
Ang laki pala, oh.
Yan mo, Chok, yan.
Saluhin mo na, Chow.
Chong, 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 abang, abang.
Sagutin mo na lang.
Ay po.
Sagutin mo.
Talon. Ay, naipit ang likod, chong, palay mo na. Palay mo na. Eh, sinusundo tayo ayaw eh.
Hindi, ah. Hindi na babat. Hindi na.
Naka na, naka na, di pa na. Kaya punta yung pana.
Aray nga ba gayan?
Ay, ay, taga, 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 tatalo, tatalo.
Ano ba gayan?
Oo.
Ako, han.
Tumunog.
Ano kaya yan? Eh, bukala lon lonely.
Wala ka ba ganyan?
Oo.
Wala kang lonely ay.
Wala.
No! Ila!
Ah!
<laughs> Si Seth, puti! Ala, nawala. Ang galing.
Yung pala yung nahuli. Oo. Nahuli sa...
Nasa mga kahoy-kahoy na yan.
Nadagdagan po tuloy ang aking hakattigin.
Alam, bilis tumalon. Nahayaan pa lang ay pagkahoy ay tumalon. Pagkapana ay talon.
Ha? Ah, masakit kaya masakit.
Pala sabay. Sabay pala, ano. Oh, may nahuli pa.
Dami pa niyan.
Ay mga nagsingit din eh sa ano, sa kahoy. Eh sa mga ugat ano.
Narin ko muna eh.
Hindi na pa tayo pinapanood.
Tamo, paldas na yung kanyang inanuhan, no?
Ano pa yan? Ano yan?
Hindi na pa pinapanood siya.
Ah, Mochong. Adventure. Are, di, tabi ang re, re. Antay mo nga, gano'ng palaka. Dini, dini, are. Talo na tayo sa <laughs> talo na tayo doon.
Hindi ako marunong. Hindi ako marunong maglangoy.
Yan o, bigyan.
Bilis nga sa dugo.
Huwag kang gigilong at tabon na rin mga re.
Ah, di kami parang ano, pinoling.
<laughs>
Guling niya.
Ano, Chong. Gapang-gapang.
Aagis yan, hawak.
Ibot ko na yung para sa kanila.
Parang pagod na. Yan.
Doon na, ano, Tong Marlon.
Pagod makuhanan din eh.
Baka ikimagulungan pa.
<laughs> Dapat na rin camera. Bukas yan?
Oo.
Hindi yan, kukunan tayo likod yan.
Mga dyan eh.
Para tayo mga Spider-Man.
Libre naman na yun.
Mas!
Experience din dumapang.
Uy!
Tahan ha. Hindi nakikasa pulat, baka makagilong ay siya.
Ah, ating araw.
Ah!
Oh, kapit din eh.
Re, re, kapit.
Oh, kapit din eh.
Aba!
<laughs>
Kaya, tapak na yun.
Laslas ang kamay.
Yan.
Ay, naku po, lag. Kasi talaglag.
Rere, nawala na. Hindi kaya.
Nagis mo yung ano, dalat para
Wag, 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 tama ang cellphone.
ano ya.
Ang sarap din sa tubig, tayo marunong son.
Ang pidek! Pidek!
Oh, doon, tapak doon. Abot mo na?
Listen, listen.
Ah, hindi abot.
Maraming ito dyan. Luya. Nandiyan sa pasto niyo.
Sakit!
Hindi ko na kaya. Ano na?
Ah. Aray, mga chong, ang pinaka-bullfrog. Wari ko naman, pinakamalaki yan. Ah, ah. Gapusa na yata ay.
Gawa ng teknik na rin na ito eh. Daw mapunta!
Walang yung laki. Ang mga ngagat na yan.
Bakit ngipin na? Ano to? Ba?
May ngipin? Oo. Ah, ah. Alali ko.
Ano ay?
Palakang tubig.
Hindi na ka nakita.
Malaki rin raw huli. Ito sarap magpano, no? Pwede ka doon. Hmm.
Aba, napakain na rin kay Big John, dagasa na rin. <laughs> Oo. Walang yan ang lalaki.
Kilo na.
Ah, may dalawang kilo na yan.
Ha? Oo.
Walang yan lang. Kaya pala nang tumalo ko na yun, mga dagasa na yan oh.
Pa paano mo hinuli ang Tay Aldes?
Sabi nga ninyo, pana, hagad.
Tsaka? <laughs>
Okay na? Sige. Ika, yan na. Okay na ba yan? Sige, rolling na yan ah.